Saging basta. Is kahit saging basta labi.
Kahit nagsaging basta labi.
Kuya Bid pagod. Ay! Nagkalakat na!
Lumabas na yung alimango.
Lumabas na mga katropa.
Nagkalakat!
Magandang tanghali po mga katropa. Food trip muna tayo ngayon.
Ay, amay.
Kasama nga pala natin sila best friend Marina Lisma.
Hello.
Ayan, nag-vlog din sila mga katropa.
Ano kami, boodle fight
Hello.
Mm.
with Kuya Eds.
<laughs>
<laughs> Boodle fight with Kuya
Noodle fight.
Mm.
Eds.
Ito nga pala yung nahuli ko kahapon mga katropa. Di ko na videohan to.
Yan, boodle fight namin.
Ayan o.
Boodle fight namin with Kuya Eds.
Medyo alimango tayo ngayon mga katropa. Mga ka-best friend.
Mga ka-best friend, mga katropa, mga ka-best friend.
<laughs> Ayan o. Good size.
Ayan, lulutuin na. Ah!
Di
Lulutuin namin dito. Tsaka ayan. Yung iba na.
ko na na-vlog to mga katropa.
Yung ano lang.
Sobrang lakas ng ulan kahapon.
Oo, kumikidlat pa.
At ito yung
Ayun na si best friend.
Ayan, umapoy
ano,
Paparating na.
na.
may ibang ulam din kami
Ayan na, may apoy na mga tropa.
Isang mitsa lang na posporo.
dito mga katropa.
<laughs>
Lutuin muna natin tong ano, alimango natin mga katropa.
Muntik na, hindi makaabot.
Lulutuin namin.
Ayan.
Oh, umapoy na siya.
Ayan, si best friend Marina yung magluluto dyan sa alimango natin.
Ayan. Ang ano.
Pasok. Ano? Tig-isa kami.
Nag-iisa.
Kahit yung sipit lang sa akin. <laughs>
Oh, yung bato, malayo.
Malayong bato natin.
Yung isa pa.
Kunti lang yung kanin.
Kunti lang yung kanin, huwag damihan yung kanin.
Pero yung ulam mga katropa, ano to? Lechon manok dalawa. <laughs> Ay, tatlo pala.
Sponsor.
Tatlo, tag-isa tayo.
Tatlo yan, tig-isa tayo.
Ay, magpasalamat nga pala tayo sa nag-sponsor dyan.
Tig-isang balot. Oo, may nag-sponsor sa amin.
Ayan.
Thank you so much sa nag-sponsor.
Pinapasabi ba yung pangalan?
Hindi.
Hindi. Ay, wag na.
Ayan.
Oo.
Huwag daw sabihin
Ayan.
Sa'yo yan, Kuya Eds.
yung pangalan.
<laughs> Tig-isa.
Tag-iisa tayo. Ayan.
Kahit walang kanin talaga, dami na niyan.
Oo. Hindi. Sa'yo to.
Ayan. <laughs> Yun ang ano ko. Share. Nako. Mapapalaban tayo ngayon yung bilbil ko.
Akin to.
<laughs> Yan ang boodle fight namin mga katropa.
Ah.
Ay, ka-best friend.
Wait, wait, Mang Tomas.
Ano ba yan? Ayan o.
Sos.
May ano kami, may naano ng asawa ko kagabi na huli na mga hipon.
Hipon.
Dinala ko yung kunti lang.
Ayan. Huli ng asawa ni best friend Lisma.
Eh, binenta ko kasi yung iba.
May saging pa. Saging basta.
Oh, wait.
Is kahit saging basta labi.
Kahit nagsaging, basta labi.
<laughs> Kuya Bid pagod. Ay! Nagkalakat na!
Ayun na!
Lumabas na yung alimango.
Lumabas na mga katropa!
Nagkalakat!
Lumabas yung mga alimango! Asus!
Pinasuha na iran. Karaha.
Iniwan kasi.
Ayan. Ayan. Sige, lumabas kayo dyan.
Boa, babalik sila sa dagat kung hindi natin napansin.
Satsat tayo ng satsat pagkatapos di natin alam yung alimango natin nagtatakbuhan na pala.
Andun.
Naglabasan sa kawali.
Bumabalik na pala dun sa mangrove. Ayun oh. <laughs> Nakita nila siguro yung mga mangrove dyan. Sige, mag-vlog lang kayo dyan ng mag-vlog at aalis kami. <laughs>
Sa susunod mga katropa, sa paglaki ng tubig, dyan tayo mag ano mga tropa, maglalatag ng mga trap.
Ano natin ang troso?
Hawakan mo yan sa gusto na maayos.
Ayan, titingnan natin mamaya mga katropa kung
Huwag mo lang bibitawan hanggat hindi yan,
Pati kamay luto.
may mga laman yung lungga dyan.
hindi luto.
Patapos pag malaki na yung tubig, babalikan natin para latagan ng mga trap.
Yan nga ni kanagarangaw.
Ayan, tara mga katropa.
Nakakuha iti saragang.
Silipin natin, may mga butas yan dyan. Tagal kong di nakapunta dito. Tingnan natin dito sa Bakawan kung may mga kinainan ng alimango, yung mga basag na shield mga tropa. Yung palatandaan nyo na may mga gumagalang alimango. Yan yung malaking bato na yan mga tropa, may butas yan dyan. Diba? Mukhang may laman oh, napakalaki ng lungga na yan. Mukhang may laman mga katropa. Oh, mga pinagkainan. Daming pinagkainan. Oh, mga basag na shell. Ito yung hinukay niya oh. Naglabas ng mga bato. Maliliit. Daming durog na shell. Yan yung lungga niya oh. Napakalaki niyan. Ito hinukay niya. Yung mga katropa. May ano yan, may laman. Sigurado yan. Babalikan na lang natin yan mga katropa. Pag tumaas na yung tubig, pahinga muna tayo sa ilog. Dito tayo mag lalatag ng mga trap. Ayan, tingnan natin doon mga tropa sa bandang unahan. May butas din doon. Tara.
Yan, may butas rin dito mga tropa. Yan oh, mukhang may laman to mga tropa oh. Ito yung mga hinukay niya dito. Oh, yan. Pahaba ng ganyan. Ayan oh. Nahulihan na natin to dati mga katropa. Nasa ano na yun, nasa YouTube channel. May laman, malaking butas din to. Sigurado yan. Silipin natin dun sa bandang ibabaw mga katropa. Grabe yung pinagkainan ng alimango oh. Mga basag na shell. Lungga oh. Ang daming mga lungga dito. Oh, may laman to. Oh. May mga lukan pa nga dito oh. Mga tropa. Kinainan. Sigurado malalim to. Lalim. Mga hinukay niya oh. Hindi gaanong marami. Pero sigurado yan may laman. Tingnan nyo. Grabe. Pinagkainan dito. Kalat. Ayan. Mga kinainan niya ng alimango mga katropa. Ayan. Yung mga basag na shell na namumuti. Sobrang dami. Oh. Sigurado may mga gumagala dito na malalaking alimango. Lukan. Bali may isang lungga pa tayo na di natingnan. Doon banda sa bandang ilalim. Ito yung pinakamataas na area dito sa Bakawan mga tropa. Palayan na yan dyan sa bandang ibabaw. Tara, tingnan natin yung isang butas kung may laman para sa susunod dito tayo manghuhuli ng alimango.
Pagkadating natin dun sa cottage, luto na yung alimango. Niluluto na nila best friend Marina Lisma. Ganda ng spot oh. Kalat talaga yung ano dito. Pinagkainan. Kahit sa ano, namumuti yung mga basag na shell. Yan. Butas yan. Mukhang walang laman yan mga tropa. Kabilaan yung butas nito. Ito nahuli natin yung laman dito mga tropa noon. Mag-asawa. Nakaumpok na naman yung putik ko. Ibig sabihin may laman to. Bagong nilabas na mga putik at saka mga bato na maliliit. Oh. May laman to mga katropa. Malaking butas din to. Oh, malinis yung ano. Napakalinis ng lungga niya. So yan mga tropa, balik tayo sa cottage. Tiningnan lang natin dito kung may mga ano, may mga laman yung butas. At yan nga, may mga laman nga mga tropa. Ayan, karating na tayo dito sa cottage mga tropa. Uy, sakto.
Oh, luto na siya.
Luto na yung alimango.
Hindi kami nakakasitapihan na itong camera. Kung nakakain na, mga di kita mahagit.
May mga kuan, sulod. May mga sulod ang buho.
Ikakanhin ang punta.
Mga kinis, buhing kinis.
Dagko na.
Ikakanhin ang punta. Di mo kita makakagit.
Dagkunit niyo buho.
Ikadingani, masirong.
Pwede na ipag...
Sila ano nga pala mga tropa, sila best friend Marina Lisma, nagblog din sila sa Facebook sila.
Reels lang kami.
Sa Reels, no? Reels.
Dala kami ano.
Matay kalawid ah.
Wala na lang. Sige na.
Kulba.
Anit kulob.
Para makuan tiya taludtod.
So, nga di. Ay, ito na nakuha.
Palit yung mga limango ngayon mga katropa.
Ay,
Kalay pag noon to.
Aray, init.
Sige, takpan muna natin kay
Yan yung ano, yung tira ko kahapon. Kahapon na huli, yan ang tira sa bininta ko. Mga medyo payat kasi yan mga tropa. Nakasyam na alimango tayo kahapon. Hindi ko lang na-vlog.
Ano na mait? Aw, liniso pa.
Oh, liniso pa.
Sige, kain na tayo.
Tatanghali na. Sit up din. <laughs>
Kain tayo.
Oo.
Kain na tayo mga katropa. Ayan yung alimango natin. Kakanhin na lain?
Mm-mm.
Ang dami nating ulam.
Ay, sus.
Ayan o.
Yan, mga ka-best friend.
Ang daming ulam.
Kain tayo. Boodle fight with Kuya Eds.
Kain tayo mga katropa.
Kain tayo. Eh, init.
<laughs> Sarap ng ulam mga katropa.
Eh. Ayan, ulam namin mga katropa. Mainit.
Laki ng ipon, lalaki. Oh.
Ito sa akin.
Oh.
<laughs> May hipon pa.
Ayan oh. Ang sipit.
Ayan.
Oh. Di ba?
Ngayon, Nakatali pa oh.
Nakatali pa siya.
Ngayon pa tumalis.
Kain tayo.
Hala, Kuya Eds, ito mahuhulog. Matakot.
Wow.
No.
Mamatak.
Ayan na si best friend. Tumitira na. <laughs> Di ka magmamang Tomas. Best friend.
Ang suga.
Sige, try mo nga. Ganyan. Kain tayo mga ka tropa, mga ka best friend. Ganyan.
Ang
Nagsusurok-surok.
<laughs> Nagsusurok.
Ayan, may sumusurok kami. Tigisa daw kaming lechon manok.
Salamat ha nag-sponsor.
Ay, thank you, Lord.
Wala na pangadi. Gutom na.
Happy birthday advance.
May nag-sponsor sa amin. Sa USA. Happy birthday. God bless you more. <laughs> Oh, best friend din na nakikita.
Oh, tropa. Kain tayo mga katropa. Mga ka-best friend. Ayan, bana tayo dito.
Bana tayo, lechon manok.
Yan, biniak na.
Ito yung sipit oh. Payat.
Laki.
<laughs> Payat.
Biniak na siya.
May pasayan pa.
Init.
Ang laki ng alimango mga katropa, yung laman sa sipit. Dahil payat siya, medyo maliit yung ano, yung laman.
Hindi lang pagkikinuha.
<laughs> Sulit.
May saging pa eh.
Sulit. <laughs>
Ilang buwan na kayong nagbablog?
Dalawang buwan pa lang.
2 buwan.
Dalawang buwan. Mga baguhan pa lang sila mga katropa.
Bago lang po.
2 buwan pa lang silang nag-vlog sila Desperate Marina Lesma.
Ibiyakin natin.
Ayan o, mga ka-best friend.
Eh, biyak na.
Huli namin kagabi.
Malambot.
Sumasama ko sa asawa ko sa pagsusolo. Solo. <laughs>
Sulo.
Pangingilaw ba, no?
Pangingilaw, sumasama ako sa asawa ko.
Yan ang Tagalog.
<laughs> Ang liit.
Kasi ko, kanak sa kan.
Alikurong. Hindi na nakatali pa siya, oh. Ano pa?
Kuan hiya. Luno.
Kuya Eds.
Ay!
Oh, maano pa.
Init.
Mga laba? Ano?
Kuya Eds.
Pero mukhang kuan.
Ngayon, month ng ano,
Mukhang mataba.
Mukhang mataba.
kalabahan.
Diyan muna yung saging. Kanin muna. Gutom na gutom na.
Mga ka-best friend, mga katropa. Ayan na.
Nanghuli din sila ng alimango, mga katropa.
Nanguhuli din kami. Kaso binibinta namin, di kami nakakakain. <laughs>
Bintol yung gamit nila. Ang problema ngayon, napakalinaw pa ng dagat.
Hindi kami mga panghuli.
Hindi malabo.
Bihira lang sila bihira lang sila makahuli ng malalaki. Pero pag lumabo na yung dagat, siguradong may oras din na makaka-jackpot din sila.
Gutom na gutom si best friend. Pati sa akin, lamlam na.
Mahina si Kuya Eds.
Mahina si Kuya Eds kumain.
May nararamdaman.
May hubag.
May hubag.
<laughs> Sarap pa naman ang ulam.
Lahat ano ng ano niya. Mamaya na yan ang ano niya. Pag natapos na kumain. Reward. <laughs> Lahat bawal.
Wala ko pa na makadara.
Ano?
Ito na ganda isip.
<laughs> Lina ba hira otoy? Lina ba yan? Unti yung mga wil.
Meron ni Axel. Ano na ba? Oh, kabataan. Ano?
Kan may umat? Ano isa?
Ito din Mang Tomas.
Nasinat ako mga katropa pagkatapos ko mandaw ng trap kahapon.
May ano.
Kagabi, nagkasinat ako. Medyo hindi pa nga okay ngayon. Pero okay lang. Kaya pa.
Okay lang, sinama naman namin. Kasi sinama namin, okay na lang.
<laughs>
Dami na akong araka.
Sigurado makakahuli tayo dyan ng alimango mga katropa. Dito sa pinaglatagan natin dati. At saka doon sa bandang ibabaw yung hindi pa natin napuntahan. Yun, maganda rin doon yung ano, yung area para latagan ng mga trap. Sigurado may alimango doon.
Kung ano natin.
Lugi ka mo ka, di makakabintol din. <laughs>
Talaga yun ang ano sa amin kasi hindi kami makapanghuli sa pinanghulihan ni Kuya Eds kasi dito sa mga ano, lalao.
Sa dagat lang talaga kami. Sa ilog. Pero yung mga lalao, wala, talo kami niyan.
Sa labas sila ng huli.
Dito lang kami sa labas. Tapos umaasa pa kami pag umulan lang talagang may mahuhuli.
<laughs> Pag lumabo.
Pag lumabo yung dagat, pag wala, pag hindi lumabo, asahan mo wala yan. <laughs>
Tumatakbo yung bagulan.
Hipon no.
Ito ng tropo ko.
Mas malaki pa dito yung hipon na to. Parang sugpo na yung ano ah, yung size ng mga tropa. Laki.
May malalaki pa yan, Kuya Eds. Bininta ko.
Mga padyaw ano.
Oo.
Sugpo.
Sugpo, bininta namin. Walang bigas, mga katropa. <laughs> Hindi na kumain. Bahala na.
Mura lang siya.
May mga sugpo kami na nahuli kagabi.
Liig.
Bininta ko lang.
Siyempre, pambili ng ano.
Pambili ng bigas eh. Kahit gustong gusto ko kumain yan.
Dito ako sa gilid, kaya maniniguro ah.
<laughs> Umalis na si best friend sa tabi ko. Hindi makaporma.
Lumindol kanina mga katropa bago kami umalis.
Oo nga, akala ko nag-high blood na ako sa ano.
Ang lakas.
<laughs> Akala ko high blood na ako sa kaano nito sa gabi. Akala ko sabi ko kulang na sa tulog.
Lakas ng lindol na yun. Sarap talaga mga katropa pag sariwa. Pag bagong huli.
Ano?
Ayun oh.
Thank you po ulit sa nag-sponsor dito sa lechon manok.
Ay, naku, kutsilyo. Labi.
Hindi mauubos to. Dadalhin natin sa, siyempre sa pamilya natin mga katropa. Sa mga bata.
Mga bata.
Malalaki lang kami pero mahihina kumain.
Paborito ito ng ano ko, ng bunso ko, babae.
Paborito ko ito ng mga anak ko, di lang ako nito makabili.
<laughs> Lahat paborito ng mga bata ang lechon manok.
Di lang makabili. Dito na lang tayo sa ano.
Yan mga tropa. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang dito na lang po yung video natin.
Thank you.
Ayan.
Thank you, mga katropa. Paalam na din tayo, best friend. Salamat sa nag-sponsor. God bless you more. Salamat sa nag-sponsor. God bless you more. Thank you, thank you.
Yan, bye-bye mga katropa.
Bye-bye. God bless you more.
Magkita-kita na lang po ulit tayo sa susunod na upload. Ayan, bye-bye.